Much sa mga nanood. And, wait lang!
Good night.
Wait lang, bago pala, may tanong kasi ako sa'yo. Kanina ko pa pala gusto itanong, nakalimutan ko lang.
Oo, oo agad.
Wala pa nga.
Ano ba yun?
Nurse ka, di ba?
Hindi.
Di ba nurse ka?
Hindi nga.
Hindi ba?
Hindi.
Pero nag-aral ka ng nursing.
Saan mo nalaman yan?
<laughs> Uh, nag-aral ka ng nursing, di ba?
Feeling ko may sinend sa yung I D si ano.
Basta sige na, bye-bye. Ay, Kuya Kali, Sir Kali, hello po, bye-bye.
Kuya Kali. Uy, mag, mag good night ka muna.
Bye na, bye na. Bye-bye, good night.
Good night mo sila.
Bye-bye guys, good night. Thank you all.
Ako.
Good night, Yobo.
Good night, yo.
End mo na! End mo na.
Sige lang.
Ikaw na mauna. Mauna ka na.
Hindi ka mauna.
Isa.
Kahit.
Dalawa.
Eh, kasi tinitignan ko pa nga yung screen kasi sabi ko may may nag-chat.
Ah... Uh,
Naka ano lang. Sige na.
end mo na.
Ikaw muna.
Ikaw lang ang muna.
Ikaw muna.
Isa.
Dalawa.
Pag nagtatlo to.
Di, um, ano? Na ano? Nag, naglag, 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 naglag.
End mo na nga.
Naglag. Bye-bye guys. Bye-bye, bye-bye. Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, good night.
Bye-bye. Good night, good night, good night.